So yun na nga mga guys, no, may darating tayo na ano na hihingi ng ibon. Yung sisiw ba yun? Sisiw pa lang. Ito mga guys, darating na siya. Ito, ayan mga guys. Ah, uh, ano ang pangalan mo? Jonas. Ito mga guys, ang nagbigay nito, yung si ano, Alboro Lop. So ngayon mga guys, no, ibibigay natin sa kanya. At uh, since na marami na tayong ibon, so ngayon bibigyan natin siya ng ibon. So shout out dyan sa mga gusto pang humingi. Humingi na kayo dito. O sige, kunin natin doon ang ano. Kaya ito mga guys, kukunin lang niya. Kuha naman, kunin mo na doon. Ikaw na kumuha. Ganon dito. O sino hihingi siyang kukuha. Kaya na magulo pa bahay namin. Ayun mga guys, Alboro Lop mga guys. Ayun.
Mga idol, abangan tayo mga idol na Burgos mga idol.
Ay,
Ilocos Norte mga idol na, so wala pa yung ibon natin.
ayan mga guys, si Alboro Lop. At, at dito naman mga guys, yung hihingi, humingi ng ibon. Si Jonas, kaibigan yan mga guys ni Alboro Lop.
Ayan mga idol. Jonas Tarok mga idol na yan. Tropa natin na.
Ah, Jonas Tarok mga.
Ano ano. Mag ano, mag-gift tayo ng ibon mga idol no.
Ayun, shout out dyan sa Alboro Lop mga guys.
Mega mega shoutout.
Ah, shout out na rin sa ayan mga guys, yan kaibigan ni Alboro Lop.
Jonas, pati nga nas. Sana. Pakita mo na, pakita mo.
At uh, ano man masasabi mo dyan sa maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Alright, so yun ang ano, so Jonas Tarok mga idol no, at yun.
Sige, Jonas Tarok mga guys, at shout out na rin sa
Pag-effort, pag-effort ng ano, pag-effort ng Aliana no, mga idol no, Jonas Tarok mga idol no. At yun ang mga idol no, at dahil nga sa may ano, dahil sa yun, meron tayong available na ibon mga idol.
ayun.
At yun, i-gift natin kay Jonas Tarok no, at si Jonas Tarok din mga idol, meron din mga ibon dito sa ating mga idol dati mga idol. So, nagbabalik loob lang siya mga idol no, sa pag-iibon.
Oh.
Kaya yun, may binigay tayo sa kanyang mga hinang mga idol.
Ayan, may binigay. Okay, may binigay siya mga guys. At i-shout out mo rin yung channel ko, Jojo Bokobindor.
Mega mega shoutout no, kay ano, sa Aliana Love mga idol. So yun ang ano, Jojo Boca Vendors mga idol.
At Jojo Bokobindor.
So please guys support.
Woo, maraming salamat.
Alright, so yun ang ano, uh, Jonas Tarok.
Ayun mga guys, sige, uuwi na siya. At uh, shout out dyan sa mga gusto pang humingi. Punta lang dito.
Tala kayo dito.
Ayun, oo. Sige.
Pila lang kayo sa labas.
Sa labas lang. <laughs> Pila lang sa labas. Kala mo, no, napakaraming ibon. Okay, mga guys, uwi na siya. At, uh, ayan, okay.
Meron ka tayo dito?
Sige. Uh,
Kala ko naka-sidecar ka.
nakas <laughs> Single lang.
Hindi nga eh. Hiniram kasi yung sidecar ni
Ginamit yung kulong-kulong?
Ayan mga guys, uuwi na siya.
biglaan lang eh. Kaya nag-abang, nag-abang siya.
Hindi ba nagana yung sakit doon? Sa loob? Natanggal eh.
So mga guys, kasi ang ibon ni Alborolo para medyo marami-raming sakit. Di ba marami-rami yata ang sakit, no? Yung amin lang, uh, kahit paano, okay naman yung amin. Wala namang may sakit. Please mga guys, subscribe our channel. At sana huwag niyong kalimutan i-comment, like, subscribe, hit na rin notification bell para updated sa mga video na i-upload namin. Kung mag-upload pa kami <laughs> mga guys, hindi na talaga kami a-upload. Busy lagi. Nagpagawa kasi kami mga guys sa munting bahay namin, kaya ganon. So ngayon may humingi naman ng ibon, ibinigyan na namin. At uh, kaibigan, tini, kaibigan to siya ni Alborolop. So mga guys, please uh, subscribe our channel, Jojo Buko Vendor. Huwag niyong kalimutan at maraming maraming salamat sa mga taga-subaybay sa channel namin. Maraming salamat sa inyong lahat. So please subscribe our channel. At uh, ayan na nga mga guys, no. Uh, ayan na, natapos na. Ayan mga guys, andyan yung ibon. Ayan mga guys, oh, ayan siya. Ayan, ayan, ayan. So, nakamotor lang siya mga guys. Uh, saan pa uwi mo dyan?
Yes, sa pa.
Ay, Ipsa. Ay, Ipsa ka lang pala na. Di ba dati dito ka lang sa Jaoville?
Wala na yung bahay namin. Wala na yung bahay namin.
Ah, bininta na ninyo.
Hindi. Wala akong nakatira.
Ah,
Kasi yung anak ko lagi nagkakasunog.
ah, kaya inilipat mo. Ah, mm.
Ay, salamat.
Okay, sige, sige, sige. Bye-bye.
Salamat po.
Okay.